Good afternoon, VP. Yes. Uh, VP, uh, as we're speaking right now, po my ongoing house bro, uh, actually a minutes uh, ago, uh, former Deped Sec Undersecretary Gloria Mercado says you gave her envelopes containing fifty thousand each from February to September 2023 when she was with Hope or the Help Orchestrate help Orchestrate Positive Learning uh a DepEd project. She believes it could be to influence her decision as hope. You're responsible. Dapat siguro kung mag-akusa siya, mag siya ng ganyan, dapat may papel siya. Tulad ng ako, pag inaakusahan ako, pag sumasagot ako, binibigay ko yung papel. Gloria Mercado is a disgruntled former employee of the Department of Education. She was let go because of loss of trust and confidence sa Office of the Secretary. Una niyang ginawa, well, hindi ko alam kung anong nauna, pero naka-strike siya sa akin. Ang uh, una niyang ginawa, nag-solicit siya ng 16 million pesos sa isang kumpanya on paper using my name without any authorization from the Department of Education. Bibigay ni JC sa inyo mamaya yung papel. Kalagay doon. Pangalawa, noong nag-school visit ako sa Cebu, merong lumapit sa akin na teacher. Sabi niya sa akin, Inday Sara, masakit sa loob namin na mga teachers kami na nasa field tapos merong humahawak ng teachers, teacher items na wala dito sa aming probinsya o wala dito sa aming region. So, pinakwento ko siya. Iyon naman yung purpose ng aking mga school visits, di ba, sa iba't ibang lugar. Naman sa, sabi ko, one-on-one -on -one tayo, kwento mo lahat sa akin. Ano? And then it turned out, ang HR mismo ng Department of Education, our undersecretary, took a teacher item from Region 7, nilagay niya sa central office for a non-teaching task. Ginawa niya ang executive assistant niya. Ang apelido ng Villar, meron niyang paper trail. So, nung bumalik ako sa central office, tinanong ko, totoo ba na meron tayong teacher item galing sa Region 7 na nandito sa atin? Totoo daw, nasa HR. HR pa mismo ang gumawa ng parang injustice sa teachers namin sa field. So on that second point, hindi ko na pinalampas. Sinabihan na siya na there is loss of trust and confidence. And uh, you should go. And then she said na pwede bang mag-retirement na lang ako instead na paalisin ninyo ako. Kasi ang tagal ko na, matanda na ako. And then sinabihan siya, okay, sige. Uh, you go. So she's a disgruntled former DepEd employee. At yan yung dalawa na rason kung bakit siya pinalis. May papel yung 16 million na solicitation niya. May papel yung teaching position sa Region 7 na kinuha niya. And my experience sa kanya, ayoko, factual lang ako ha, ayoko atakihin yung pagkatao niya. Pero when she was HR, or oh, the Department of Education. Meron kasi akong time dyan for our USex and ASex na hindi EXECOM. So, pinapapunta ko yan sila kung sino man yung merong concern, sino yung may problema, pumunta kayo sa akin, mag one-on-one -on -one tayo. So, one of those times na one-on-one -on -one kami, siniraan niya yung isang USEC, isang ASEC ng Uh, Department of Education and bago pa lang kami nun. Uh, in fact, pag alis ko, two years lang kami, very, very new. Na ako, kasi HR ka eh. Pag HR ka, hindi dapat ikaw yung mag-cause ng away-away sa loob ng institusyon. Dapat ikaw yung maging peacemaker. But uh, siniraan niya yung isang ASEC and isang USEC sa, sa akin mismo. And na ako. Why attack the ASEC or the USEC sa kanilang pagkatao? hindi naman uh, trabaho. And then, ganun din ginawa niya. malis na siya sa Department of Education because of the two points. Lumipat siya sa Senate. Uh, some, one of the offices of the Senators din nandiyan yan siya ngayon. And uh, yung isang kaibigan ko doon sa Senado, uh, narinig namin na sige na siya atake. Inaatake niya si Michael Powa, si Reynold Monsayak, si Gerald Chan ng iyan ngayon yung uh, nakapangalan sa kanyang statement. Kaya kami, nung nagbasa siya kanina ng statement, hindi na kami nagulat. Kasi naririnig na namin sa opisina, dyan sa Senate, yung mga pinagsasabi niya after she was uh, let go. I think hindi lang siguro niya matanggap na kasalanan niya kung bakit siya pinalayas sa Department of Education. Pero hindi din talaga namin matanggap na magsusulisit ka sa isang private company on paper, 16 million. And then, kukuha ka ng teacher item sa field, gagawin mong EA sa central office. Hindi pwede yun.